Nang dumayo ako dito sa repair shop, may napansin akong kakaibang bunga ng kahoy sa harap ng bahay ng mekaniko. At nang tinanong ko kung ano ito, sinabi niyang puno daw ng miracle fruit. Kaya naalala ko na ito pala yung napanood ko sa Facebook. Lumapit at tinignan kong mabuti ang puno ng prutas pero talagang hindi ko ni minsan nakita ito sa mga lugar na napupuntahan ko. Para hindi ako maunahan ng iba ay hindi ako nagtagal pa, kaya ang ginawa ko ay kinuha agad ang isang bunga nito bago nagpaalam. Pag-uwi ay kinuha ko agad ang miracle fruit para umpisahan ang proseso na ibinahagi sa akin ng may-ari. Sinukat ko gamit ng aking kamay at talagang kasing laki ito ng niyog. Inumpisahan kong bitakin gamit ang matalim na chef knife pero makunat pala na parang bola. Nang itama ko ang dulo ng chef knife, ayun, tumagos. Ganito pala ang miracle fruit, yung mabango siya na parang sobrang mabango. So kakayurin na natin gamit nitong kutsara. Makikita nyo na madali lang ito kayurin dahil malambot naman. Yung parang makunat na melon. Natapos na natin ang kalahati at isusunod naman natin yung isa. Okay, tapos na tayo sa pagkayod. So ang susunod dito ay dudurugin natin kaunti gamit ang kutsara. Ang purpose nito ay para mas madaling uminit at lumabas ang katas niya kapag iluluto natin mamaya.
Okay, tapos na po tayo sa pagdurog. Lutuin na po natin. So ang ginawa ko dito ay hindi ko na tinakpan. Kasi nag-alala din ako baka kung kumulo ay magkaroon ng pressure at biglang lalabas ang katas niya. Di sayang ang pinaghirapan natin. Pagkatapos ng ilang minuto ay kumulo na po siya. At habang hinahalo natin ay nagbabago ang kulay niya. Yung parang katulad ng sabaw ng pusit. So ganyan lang po siya guys, tuloy-tuloy lang na papakuluin habang hinahalo natin siya. Hindi naman yung diretsyo natin hinahalo. Basta't bantayan na hindi didikit yung laman sa banga. Pagkatapos ng isang oras ay ganito na po siya guys. Makikita natin na parang ink na po siya. At walang kulay na puti, ibig sabihin ay luto na po siya. So ang gagawin natin ngayon ay papalamigin siya bago salain. Malamig na po siya at sasalain na natin gamit ng dalawang panala. Pagkatapos nito ay sasalain ulit para siguraduhin na wala na talagang laman ang katas. Ang susunod ay binalik natin siya sa kalan para pakuluin ng 10 minuto. Ginawa natin ito para siguraduhin na sterilize ng mabuti ang katas. Pagkatapos kumulo ng 10 minuto ay alisin na siya sa kalan at palamigin bago ilipat sa panlagyan. So tapos na tayo sa proseso guys. Ang susunod ay ilagay na natin ang katas o juice sa freezer. Sa freezer kasi wala po tayong nabili na refrigerator.
Pagkatapos ng 20 minuto ay pwede nang sampulan ang miracle fruit juice. Iba talaga ang juice na ito. Habang bitbit ko siya papuntang lamesa ay umaalingasaw ang kakaibang bango niya. So subukan nga nating tikman mga guys. Okay, magbilang muna tayo. 1, 2, 3. Masarap talaga siya mga guys. Parang kombinasyon ng matamis at maasim. Parang red wine. Pero sa bango niya, pasensya guys talaga, hindi ko ma-describe. Hanggang dito na lang po tayo. Salamat!